Magandang araw po mga ka-coin cleaner. Uh, skill po ulit. Ang hawak po nating coin ngayon ay ten peso coin commemorative uh, kay Andres Bonifacio, one hundred fifty years. Ito po siya. Uh, ang category niya ay uh, commemorative. Ito po ay B S P series. Ito po ay circulating legal tender. Uh, ang denomination ay ten piso. Uh, year twenty thirteen. Ang mint mark ay P I in Baybayin script. Yung mint niya ay B S P. So ang age, interrupted uh, serration. Yan po. Ang weight niya ay eight point seven uh, gram. Um, uh, material niya ay B I metal. Uh, metallic composition niya po ay uh, ring copper nickel. Uh, seventy-five percent copper. Yan po, seventy-five percent copper, twenty-five percent nickel. Yung core niya po ay aluminum bronze, ninety-two percent copper, six percent aluminum, and two percent nickel. Ang issue price po ay uh, seventy-five blister pack. seventy-five blister pack po yan. Ang obverse niya po, uh, Portrait of Andres Bonifacio, uh, one hundred fifty years. Ito po yan to. Uh, Republika ng Pilipinas. Ito po yan, nakasulat sa taas, Republika ng Pilipinas. Tapos uh, sa tabi niya ay twenty thirteen. twenty thirteen. Yan po. Ang reverse niya naman po, yan, ito po ang reverse.
Uh, ang image niya ay uh, B S P seal. Ito po yun. B S P seal. Signature of Andres Bonifacio. Ito po ito. Lapit po natin para makita nyo. Ayan po. Ang signature ni uh, Andres Bonifacio. Image of Bonifacio um, Monument, one hundred fifty years. eighteen sixty-three twenty thirteen. Ito po yan. Nasa baba. Hmm. Makikita nyo po ito. Nasa bandang baba. one hundred fifty years. eighteen sixty-three twenty thirteen. Ah, dangal at kabayanihan. Ito po, nasa bandang taas. Yan, makikita nyo. Dangal at kabayanihan. Ah, yung remarks niya po, issued to uh, commemora-, commemorate the one hundred fifty birth anniversary of Andres Bonifacio. So, November thirty, eighteen sixty-three. So, magkano naman po? Pag-usapan naman po natin kung magkano naman to binibili ng mga collectors, mga coin collector. May mga coin collector po, may mga coin collectors po na bumibili sa halagang uh, five hundred to ten thousand pesos po yan. So, may value po itong uh, sampung piso na to. Uh, bibihira na rin po yung nakakaha-, nakakahawak ng ganitong sampung piso. So, konti lang po yatang uh, ginawa na ganito. Ayan nga, kung meron po kayo ng ganito, yan. Uh, may halaga po. Binibili po ng mga kolektor sa halagang uh, five hundred to one thousand pesos. Yan po. So maganda pa. Maganda pa tong ano, barya na to. Makintab pa. Ah, ito. Readed niya, ayan. Ah, round shape. Circle. So, may mga guhit-guhit sa gilid. Ayan po. Ah. So guys, ah, hanggang dito na lang po vlog natin. Hanggang sa muli po. Sigil po ulit. Sige po.